Posible ba na ang simpleng pagbabago ng attitude kayang baguhin ang buong team? Isang umaga sa opisina, si Ginoong Santos, kilalang masungit na boss, ay muling nag-init ng ulo. "Anong klaseng trabaho to? Paano ka makakakuha ng kliyente kung ganyan kakalat ang gawa mo?" Sigaw niya kay Ana, isa sa mga empleyado. Tahimik ang buong team, lahat nakayuko. Unti-unti silang nawala ng tiwala sa sarili dahil sa paulit-ulit na pangungutya ng kanilang boss. Kinabukasan ng Lunes, unang araw ni Paulo, anak ni Ginoong Santos na bagong graduate. Excited siya dahil una niyang pagkakataon na pamunuan ang isang meeting tungkol sa bagong proyekto. Si Ginoong Santos, nanatili sa kanyang opisina, iniisip na magiging tahimik at walang saysay na naman ang pagpupulong. Pero ilang minuto pa lang ang lumipas, narinig niya ang malalakas na tawanan at masiglang usapan mula sa meeting room. Nagulat siya. Kaya dali-dali siyang pumunta para silipin. Pagpasok niya, nakita niya si Paulo na nakangiti, nakikinig, at nag-e-encourage sa mga empleyado. "Ang ganda ng idea mo, Sarah. Sige, explore pa natin yan," sabi ni Paulo. Ang mga empleyadong dati ay takot at laging tahimik, ngayon ay buhay na buhay, masigla, at puno ng bagong ideya. Sa unang pagkakataon, naramdaman nilang sila ay pinahahalagahan. Doon napagtanto ni Ginoong Santos, ang negatibong ugali ay hindi kailanman magdadala ng positibong resulta. Pero kapag nagbago ang pananaw at naging positibo ang leader, nagbabago rin ang buong team. At tandaan, ang pagbabago ng pananaw, kayang magbago ng buhay ng iba.